Hello, hello, hello mga Kamis Vlog. Good morning mga Kamis Vlog. Ayan, andito tayo sa ating kapaligiran. Ayan mga Kamis Vlog. Oh. Ayan, dito tayo sa ating kapaligiran. At syempre meron tayo ditong trap. Ito yung trap natin mga Kamis Vlog na pinanghuhuli natin ng baboy. Ayan oh. Ayan oh. Uy. Ayan oh. Ayan mga Kamis Vlog. Oh. Ayan. Nakita nyo yung bungkal doon. Ayan, binungkal nila. Oh. Kagabi lang yan. Tapos dito, ayan. Tapos dito din. Ayan, binungkal nila hanggang doon. Dito may dumaan sila dito. Ayan, nakita nyo ba yan? Bundok yan mga Kamis Vlog. Ayan, bundok. Pero hindi siya malaking bundok. Parang kakahuyan mga Kamis Vlog. Oh. Ayan, pakita ko sa inyo yung view. Para hindi nyo sabing alaga ko yung mga hinuhuli ko. <laughs> Yung mga binablog natin. Oh, ayan oh. Kakahuyan yan mga Kamis Vlog hanggang doon. Hanggang dito kakahuyan din yan. Hanggang yan doon, hanggang doon yan sa kabilang dulo. Hindi ko lang mapakita sa inyo lahat kasi siyempre hahaba yung ating video. So, ito nga oh. Ayan, ito yung ating trap. So ngayon dito tayo maglalagay ng trap dyan sa may kahoy na yan. Ayan, dito sila lumulusot mga Kamis Vlog. Oh. Yung baba na yan dyan, mayroon dyan ilog. May ilog yan dyan, hanggang doon din yan sa dulo, dugtong ng dagat. So yun mga Kamis Vlog, no? Eh, set up lang natin yung ating camera at ilagay din natin yung ating trap na to. So saglit lang mga Kamis Vlog. So ayan mga Kamis Vlog, no? Hindi tayo pwede maglakas ng boses kasi nandito sila ngayon sa kahuyan, naririnig ko sila. So set up nga natin ng maaga to para yung amoy kasi malakas yung pang-amoy nila. Kaya i-set up natin ng maaga para mamayang gabi mawala, medyo mabawasan yung amoy natin kasi malakas sila sa pang-amoy. Pagka naamoy nila na may dito tao, hindi sila basta-basta lumalapit, lalo na pag ganito. So set up natin ngayong umaga para bukas ng umaga o mamayang gabi dadaan sila rito, maghahanap sila ng mga bubungkal. Papakita ko sa inyo mamaya, Kamis Vlog, yung bakat ng paa nila. Meron tayo itak tsaka sandok.
Kailangan lang mga Miss Vlog malalim yung butas, ay yung hukay natin ng butas para pag tumapak sila hanggang tuhod nila yung masisilo sa ating trap at hindi sila makawala.
Yung butas pala na to mga Kamis Vlog, naglagay na ako ng trap dito, nakahuli na rin ako dati dito. Kaya meron na tong butas.
Ayan, tuloy ko lang mga Miss Vlog yung pagbubutas kasi kailangan nga malalim yung ating hukay.
Ayan.
At kailangan din natin mga Miss Vlog na isukat yung ating pang-trap para hindi pagtapakan, hindi lumundo at lumusot dyan sa ating butas.
So ganito lang pag set up mga kamis vlog ha. Ayan o. May spring yan, dalawa magkabilaan. Gaganon nyo lang oh. O, diba? Tapos iipit natin to siya, may ganyan siya oh. Make sure nyo na masyadong nakaipit kasi kung hindi, baka kumalas. Kayo ang maipit. Or ako ang maipit. So, abot na kaya ito. Abot na. So, yung mga kamis vlog, ganito lang. Ipit nyo to dyan. Ako, baka matanggal yung ating ano. Nakikita nyo kaya ako? Kailangan itong spring, pasok ito lahat. Kailangan mahaba yung ano. Yan. Nakita nyo mga kamis vlog kung paano ko hinila. Yan, maluwag na yan ngayon. Tapos, ibaba natin to mga kamis vlog ha. Ingat lang kasi pag kumalas to, pipitik to, maipit kayo. Yan. Yan, mahigpit na to mga kamis vlog. Tapos hihilain natin ulit ngayon.
So dyan nga mga kamis vlog, no, ay sinukat ko ulit para malaman natin na kung na hindi maluwag yung, hindi malaki yung nagawa nating butas. At gumawa rin ako ng kanal dyan para maibao natin lahat mga kamis vlog yung ating metal at para hindi makita ng ating baboy ramo na huhulihin. At ayan, dinadahan-dahan ko na rin mga kamis vlog na lagyan yung paligid at mamaya-maya ilalagyan natin ng dry leaves yung ating trap para hindi mahalata na may trap tayong nilagay dyan. So ayan, papatag ko lang dyan mga kamis vlog. Ayan.
Ito mga dry leaves. So ayun mga kamis vlog, nakita nyo ba yung ating trap? Ang gagawin natin mga kamis vlog, ganito. Ganito. Ganunin natin para hindi nila makita yung bakat natin tsaka yung amoy natin hindi nila maamoy. Yan. Ganyanin natin dito. Ganun lang ginagawa ko mga kamis vlog para hindi nila mahalata na may bakat ng paa ng tao. Ayun, bakat ng paa nila mga kamis vlog, oh. Ayan oh. Malalaki na yan mga kamis vlog. Ayan oh, bungkal sila dyan oh. Ayan oh. Oh, ganun lang yung ginagawa natin. Tapos lagyan din natin sila ng pain. Tapos ito mga kamis vlog, ilagay natin dito. Kasi para hindi nila makita yung tali natin na yan. Oh. So ayan lang mga kamis vlog, no. Ilagay lang natin ng ganyan. Pag ganyan. Hindi nakita yan mga kamis vlog. Tapos meron tayo dito pala mga kamis vlog, ano? Ayan, mais. Whole corn yan. Mais mga kamis vlog. Ayan. Tapos ganyanan lang natin mga kamis vlog, ganyan. O, diba? Sabuyan lang natin ng mais. Para siyempre lumapit sila dyan sa ating butas. So ayan mga kamis vlog, no, ganyan lang tayo mag-set up ng trap. At sana may mahuli tayong baboy. <laughs> At mapakita ko ulit sa inyo mga kamis vlog kung may huli ba tayo bukas. So update ko kayo bukas kung may nahuli ba tayo o wala. So see you tomorrow.
Sana all.